Paano kung sabihin ko sa yung magandang epekto sa katawan ng pag-inom ng alak? Ang alak po kasi meron niyang polyphenol. Ang ingredient na to usually galing yan sa mga prutas. Kasi di ba yung alak galing yan sa ubas? And according po sa mga pag-aaral, nakakatulong to para ma-improve ang ating blood flow. Posible po siya makababa ng ating bad cholesterol. And maganda po yung epekto nito sa mga ugat natin. So baka i-chat mo na yung tropa mo, "Tol, inom tayo para healthy." Hindi lang naman po polyphenol yung laman ng alak. Meron din niyang ethanol na nakakasira ng atay, nakakasira ng puso, at nakakaliit ng utak. At meron din po yung acetaldehyde na pwede mag-cause ng cancer sa bibig, cancer sa lalamunan, at cancer sa sikmura. Kaya yung benefit ni polyphenol, nawawala ng saysay dahil sa mga ibang halong ingredients na meron din sa alak. Dati po ang safe na limit ng alak ay isang shot glass kada araw. Pero binago na rin po yan ng W H O. Ang sabi po nila ngayon, wala na pong safe na limit ng alak. Ibig sabihin, kahit gaano kaunti yung iniinom natin, may dulot yan na panganib. Hindi naman po ako kontra sa pag-enjoy, lalo na sa pag-inom ng alak. Of course, nakaka-enjoy yan, nakakatanggal ng stress. Pero marami pa pong paraan para makapag-enjoy tayo na hindi natin sinisira ang ating katawan. So kung may kakilala kang malakas mag-inom, tag mo sila sa video na to.